Hello mga Megs. Magandang araw mga Megs. Ngayon mga Megs, magkakabit tayo ng mini driving. Mini driving light. Di na natin lalagyan ng relay mga Megs. Rekta na lang natin mga Megs. Ayan mga Megs, pagsamahin lang natin yung kulay dilaw mga Megs. Yan, tapos yung kulay itim. Ito yung kulay itim mga Megs. Ito yung ating ground mga Megs. Tapos yung kulay dilaw, ito yung ating kulay dilaw din na mini driving. Yung pula, ito yung ating kulay puti. Ayan. Tapos ito mga Megs, ito yung gagawin natin mga Megs, ay kakabit natin 3-way switch. Ayan, dito natin kakabit mga Megs. Tapos yung wire, papasok na natin dito mga Megs. Ayan, pasok dito. Ito yung ating main supply mga Megs. Tapos ito yung sa ating, depende na sa inyo kung saan dito mga Megs yung pagganahin yung ano, mini driving. Ito yung output natin, yung dalawa. Ito yung ating input. Madali lang naman to mga Megs. Ayan lang oh. Ayan. Nasa inyo na mga Megs kung saan dito yung pagganahin nyo sa dalawa. Kung dilaw ba o puti. Ayan. Tapos ito mga Megs dito. Ayan. Ganun lang kadali mga Megs. Tapos ito yung ating ground mga Megs. Kulay itim. Ilagay natin sa body ground ng ating motor. Tipan na lang natin ito mamaya. Ayan mga Megs, okay na mga Megs. Tipan na lang natin to. Tapos ito yung ilalagay natin sa ating main supply mga Megs. Dito tayo kukuha side light mga Megs. Ayan. Sa ating motor mga Megs, ang main supply mga Megs, yung kulay itim mga Megs. Ito yung ating accessories. Kakabit lang natin to.
Nice.
Kabit ko muna mga Megs ha. Ito mga Megs, okay na mga Megs. Naikabit na natin yung wire mga Megs. Natipa na yan sa loob mga Megs. Tapos ito, binuhol uli. Tapos ito yung ating main supply mga Megs, nakakabit na. Tipa na lang natin yan mga Megs. Ito mga Megs, okay na yan mga Megs. Kabit na lang ito doon mamaya. Paganahin na lang natin mga Megs kung gagana na. Ayan mga Megs, oh, gumagana na mga Megs. Tapos ito naman yung dilaw natin mga Megs. Ayan.
Galing ah.
Ayan mga Megs, okay na mga Megs. Sige mga Megs, hanggang dito na lang mga Megs. Salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe mga Megs sa aking munting YouTube channel. Salamat. Babu!